Inirereklamo ang mabahong amoy mula sa nasunog na cold storage facility sa Quezon City. Nabubulok na kasi ang mga nakaimbak na karne na tatlong linggo nang nakatengga. Nasa frontline ng balitang yan, si Ian Suyu.
Ilang linggo nang problemado ang tinderang si Anita Aquino. Hindi kasi mawala-wala ang masangsang na amoy ng mga nabulok na karne mula sa nasunog na cold storage facility sa Barangay Del Monte sa Quezon City.
Masakit po sa sikmura, sinisipon ka na dahil naaamoy mo nga. Loser kami dito, yung kantin namin, hindi na halos kumikita kasi naaamoy ng mga customer.
Bukod sa nakakaapekto sa negosyo, delikado rin yan sa kalusugan. Pati mga dumaraan sa tapat, napapatakip ng ilong dahil sa baho.
January twenty nang masunog ang cold storage facility na yan. Bagamat wala namang naiulat na nasaktan mula sa sunog, eh daang-daang mga residente naman ang napeperwisyo sa ngayon dahil sa masangsang na amoy dulot ng mga nabubulok na produkto na naiwan sa loob ng gusali. Nandito na nga kami ngayon sa kabilang kalsada pero kailangan pa rin naming magsuot nitong face mask dahil ganun na lamang kalakas yung amoy hanggang dito.
Tatlong linggo nang nakaimbak sa naturang cold storage ang mga karne. January twenty-two naman daw nang nagsimulang maghakot ng mga basura roon. At kaninang hapon, naabutan namin ang mga truck na naghahakot. Hindi pa malinaw kung gaano pa katagal bago makuha ang lahat ng nabulok na karne. Nakausap na rin ng barangay ang may-ari ng pasilidad.
Kung kami tatanungin mo tiga barangay, as soon as possible, dapat. No, na matapos na kasi <laughs> yung paghihirap din ng mga kapit-kapit barangay namin, eh, malunasan na rin.
May mga dumating ding tauhan ng Quezon City L G U at C D R R M O kanina, pero wala pa silang pahayag tungkol dito. Nagbabalita mula sa Frontline, Ian Suyu, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.